Lahat ng basher, kung wala kayong pambayad, kaya ko naman kayo pakainin ng libre basta magsabi lang kayo ng totoo, kayo magpanggap na mayaman kung wala naman kayong pambili. Papakainin ko kayo ng libre. Yun lang, mabait akong kausap at saka napakadali kong kausap.
Hoy, hoy Diwata.
Ano yun?
O ikaw nga. May, halika rito. May mga tatanong lang ako sa'yo, Diwata. Dahil sa kasikatan mo, marami nang natutuwa sa'yo. At marami din naman hindi natutuwa sa'yo. At gusto ka pa nilang hilain pababa. Dahil nag, malaki na daw pinagbago mo at hindi ka na daw nila malapitan. Anong masasabi mo tungkol dito?
I don't care. Wala akong pakialam sa inyo. Kung basher kayo, basher is basher. Kasi, tandaan nyo yan. At the end of the day, kahit katiting sa buhay ko, wala kayong naitulong para magpa-apekto ako sa inyo. Wala naman kayong, bukod sa panghihilan nyo pababa, may iba pa kayo, may, may iba pa ba kayo nagawa sa kapwa na kabutihan? Di ba wala? So, bakit ko kayo, ano, bakit ko kayo intindihin? Eh, hindi naman kayo nakakatulong, mga negative people. So, out ako dyan.
At ito pa, Diwata, hindi daw masarap ang pares mo at wala na daw kumakain sa paresan mo at dugyot pa ang paresan mo. Anong masasabi mo dito?
Ang daming mga restaurant ng mga class. Bakit dito ako magsatsaga sa street foods kung masilan ka? So yun lang yun. Di ba napaka, napaka, ah, simple. Mag-real talk tayo, ayoko ng plastikan. Yeah. Mag-real talk tayo, maganda yung real talk. Inggit lang yan eh. Anong ko sa mga basher, ano bang naiambag nyo sa lipunan bukod sa paghihila yung pababa ng tao? Mayroon ba? Wala. Oh, mayroon ba? Di ba wala? So bakit mo sila intindihin? Basher, may naitulong ka pa sa buhay ko, may ambag ka. Di ba wala? Ba't mo sila intindihin? Di ba? Yung mga negative comment nila, may pala ka ba doon pag pinatulan mo, di ba wala? So yun lang yun eh. Yung mga basher na yan, ayun yung mga wala na pag-asa sa mundo na hindi masaya sa mga buhay nila. So yun ang masasabi ko sa lahat ng basher.
Ah, ito pa. Hindi ka daw nagpapapicture kung walang one thousand five hundred. Totoo ba ito?
May mga fake account na gumagawa ng ganun ngayon.
Ulitin ko lang ulit. Tungkol sa mga nagsasabing wala nang kumakain sa, ma- sa paresan mo. Anong gagawin mo kapag nangyari ito?
Paulit-ulit ko itong sinasabi, pag dumating sa point na wala nang kumain sa paresan ko, it's okay.
Patay na.
Maghanap ulit ng panibagong racket. Ganun talaga eh. Wala naman permanente sa mundo. Walang kasikatan na permanente. Walang kayamanan na permanente. So lahat po may, may hangganan. So good luck po sa atin. At syempre ako naman bilang isang may-ari ng Diwata Pares, ginagawa ko naman lahat para magtagumpay.
Sa dami mong mga basher, anong gusto mong sabihin sa kanila? O baka naman gusto nila makalibre ng pares sa'yo.
Lahat ng basher, kung wala kayong pambayad, kaya ko naman kayong pakainin ng libre basta magsabi lang kayo ng totoo, kayo magpanggap na mayaman kung wala naman kayong pambili. Papakainin ko kayo ng libre. Yun lang, mabait akong kausap at saka napakadali kong kausap. Diba? Para lang yan sa mga basher ha, yung walang pambili.
Last na. Totoo bang nanghingi ka ng regalo sa mga nagpapapicture sa'yo? Sabi mo sa mga basher at sa lahat na sa mga madlang people at saka nakakapanood sa'yo ngayon. Ano ba ang masasabi mo tungkol dito?
Kaalaman ng lahat, so hindi po tayo namimilit.
Correct, correct.
Yung mga hindi po tayo nag namimwersa na manghingi ng regalo kasi yung may nagbibigay. At hindi po obligasyon na magbigay sa ng regalo para magpa-picture ako. Wala pong ganun. Dahil nakilala po ako sa kasipagan ko, tumatayo po ako sa sariling paa na hindi po ako nanghihingi.
Lumalaban na patas.
Hindi po ako, hindi ko po ugali ng umasa ng isang tao para magkaroon ako. Dahil pinilit ko talaga sa ilalim ng tulay, mas pinili ko pa ng lakal eh. Mga lakal ako noon kaysa manghingi dahil ayaw ko po ng ganun ang sasabihin nyo. Ngayon, wag mong ipamukha sa akin na mukha akong regalo, mukha akong pera. Dahil nagsisipag po ako, dumidiskarte ako para makaangat ako sa buhay nang hindi ako umasa kahit kaninong tao man.
Tama.
Ngayon, siyempre, nagpapasalamat ako doon sa mga taong tumutulong sa akin at nagbibigay ng tulong. Kung tutuusin ko, pwede nga lang hindi tanggapin, pero nakakahiya naman pag hindi natin tinanggap, di ba?
Blessing yan eh. Bawal tanggihan.
Blessing yan eh. Sabi nga nila, pag uh, dumating ang blessing sa'yo, tanggapin mo at magpasalamat ka maliit man o malaki.
Correct.
Kaya sa ngayon, sa mga basher ko, huwag niyong ipamukha sa akin na mukha akong regalo, mukha akong hingi, mukha akong ano pa, kung ano man inisip niyo na kung walang regalo, hindi, hindi, hindi entertaining. Hindi ako ganon. Nabubuhay po ako at tumatayo po ako sa sarili kong paa na hindi umasa kahit kanino man. Yun lang po, nagsasalita lang po ako.
Ah, maraming maraming salamat sa mga pagsagot mo sa mga katanungan ko. Ah, salamat, Diwata. At yun na nga, na malinaw, malinaw para sa lahat yung mga napapanood natin sa media. So good luck, good luck na lang sa